Good morning! Ang ganda ng view pagkagising pa lang. Ang linaw ng tubig. Mabato nga lang dito sa Burgos, Pangasinan kaya dapat nakatsinelas ka. Ito ang depth pool pero tinatawag din itong death pool dahil katunog ng depth ang depth. At wala pa namang namamatay sa naturang pool. At ito ay may lalim na 20 feet.
Ayan yung depth pool dito sa Cabongaoan. So, di ba? Maraming tao. Tapos yung depth pool na to, para mapupuntahan, yung nasa video na pinakita ko. Ayan. Malapit lang sa Maryhill.
Ayan, picture muna sa mga bato. Nagstay kami sa Rowan's Place. Ang dami namin tinignang resort at ito ang napili namin. Nag-banana boat din kami dalawa lang. Sulit ang 6 na oras na biyahe mula Pampanga to Cabongaoan, Pangasinan. Kaya try nyo na din!